Ayan na. Ang dami na nito. Ayan. Marami nang nagdadaang mga ano, no, mga tren ng L R T. Ayan, MacArthur Bridge. Ayan. Ginagawa. Ginagawa. Pag nakarating na dito yung Pasig River Esplanade, mapupuntahan na to ng mga turista. Kaya kailangan ano rin to, maayos na rin. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Ah, nagbalik tayo dito sa Maynila. Ah, mag-update ng Pasig River Esplanade. Dito tayo mag-umpisa sa Muelle del Banco Nacional, papunta MacArthur Bridge. Ayan, yung likuran ng Roman Santos Building. Ayan. Spaghetti wire. Ayan. Liliko tayo dito sa may kanan. Ayan, yung Plaza Fair. Ginagawang ano yan, tambayan ng mga homeless. Yung baba. Ayan, Plaza Lacson na merong bakod. Ayan. Ayan. Yati University. Ayan. Tignan natin kung nadagdagan na mga pilote. Napakatagal na rin palang ano nito, no? Tulay nito MacArthur Bridge. Ayan. Yung natitira mga open parking. Hmm. Nauubos na yung mga ganyan, ano, mga kabayan. Natin. Ah, may nakalagay, oh. Kilometer two sa may Rizal Park ang ano, kilometer zero. Yan. Lumang-lumang ano na rin to. Tulay na rin to. Ayun, ang dami na pala. Ayun, oh.
Oh, puro ano na to, train set na to. Haba na. Puntang Central Station. Ayan na. Ang dami na nito. Ayan. Ano na to, mga walong row na ng mga pilote. Labing anim na to. Ayun. Tingnan natin dun mamaya sa Muelle del Banco Nacional para kitang-kita. Ayan. Yan pa. Mga pilote. Mga haba. Mga ano yan, mga bunker. Saka tindahan ng mga gumagawa. Yan, mas malapit. Yung iba hindi pa masyado nakatusok, nakabaon. Yun, dami mga basura sa gilid. Yan na, tuloy-tuloy na paggawa ng next phase. Ayan, dyan dadaan mga kabayan ng next phase ng Pasig River Esplanade. Ayan. Yung kalsada yan dati. Ayan. Tinatawag na Riverside Drive. Ayan. Medyo makalat pa dito. Ayan. Mga basura. Pero kaunti pa rin ang mga water hyacinths. Yun, no? Punta tayo doon sa Plaza Yuchengco. Ayan. Ay, meron pa mga ano, mga kabayo. Ay, ginagamit sa ano to, mga kalesa. Ayun. Tapos meron pang barong-barong. Wala na yun dati eh. Nagkaroon uli.
Ayan. Graffiti. Ah, dito rin. Papunta ng Manila Post Office at Pasig River Esplanade. Ayan. Yung mga tumatambay rin dyan. Saka dito. Pero wala naman. Yung may naglilinis. Ay, may nangongolekta ng ano. Uh, recycle. Yun. Kaya, wala, nawala yung mga vendors sa kakanto. Tingnan na rin natin tong harapan ng Manila Post Office. Yun. At tigil din ang ano nito. Uh, pag rehab, repair. At merong napakataas na meron na flag ng Pilipinas. Ayun. Jones Bridge na yung intersection. Jones Bridge. At yung mga ibang ano na oh, nabasag na salamin ng mga ilaw. Nakikita ko mga dumudura. Ay, meron vertical garden. Ayun na yung Phil Chinese Friendship Arch. Bagong ano na rin to. Yung Escolta. Bagong asfalto. Saan natin. Plaza Yuchengco. Ito, nasa kaliwa na natin yung ano, Escolta parking. Yan, lalaking mga ano, no? Mga sasakyan. No. Plaza Yuchengco at Muelle del Banco Nacional. Yan. Lalaki na ng mga puno. Ayan, meron mga steel bollards. Ay, may inaayos pa.
Ito may protection yung mga pedestrians sa mga sasakyan. Magkakaroon din ng ano dito ng esplanade. Uh, pagsasamahin na rin siguro yan. Plaza Yuchengco at Esplanade. Tingnan natin dito. Ito. Merong ramp entrance. Ayan, may mga gwardiya pa. Yeah. Ito, nakakapagbigay na ng lilim itong mga puno dito. Malalaki na. Yeah. Likuran na Manila Post Office. Yun ang ginagawa. Next phase na Pasig River Esplanade. Ganyan ang itsura ng ano, ng Molave tree. Ayan. Ito, makapagbigay ng ano to, ng lilim. Molave tree. Gilid ng Escolta Pumping Station. Ayun, ang daming mga basura. Ganda rin dito. Ah, ganda rin ng view dito mga kabayan. Marami nang nagdadaang mga ano, no, mga tren ng L R T. Ano, MacArthur Bridge. Ayan. Ginagawa. Ginagawa. Marami-rami na itong mga nailagay na mga pilote. Mga poste. Ayan. Likuran ng Manila Post Office. Lalagay ng ano, ng brace. Ayan. Ang patibay.
Yan. Dito, walang mga alis yung mga bahay sa gilid. Doon ang meron. Pagkalagpas sa MacArthur Bridge, meron mga ano doon, mga street dwellers, mga tindahan. Ayun. Ayan. Ang ganda ng landscape dito sa ano, sa Plaza Yuchengco. Ayan, naalagaan. Alagay, alibangbang. Ayan. Ayan. Nagme-maintain. Tingnan na rin natin tong gilid ng Escolta Pumping Station. Ayan. Maraming mga basura. Pero walang mga naipong mga water hyacinths. Ayan. Kulay green ang ano, ayan, oh. Tubig ng Ilog Pasig. Ayan. Tapos yung parking, hindi pwede makatambay yung mga homeless. Ayan, mayroong mga gwardiya. Ayan. Ah, ang ganda pa nitong building na to. Ayan. Bumalik tayo dito sa may MacArthur Bridge. Ayan. Dito tayo dadaan sa ilalim na MacArthur Bridge. Ayan. Ayun. Ano, barangay ano nga to dati, oh. Sila ka tumbok. Ayan. Naging bahay na siya, oh. Barangay hall dati. Ayan, oh. Ilalim. Ang dilim. Nakakatakot dumaan dyan sa gabi. Ayan. Ganito yung gilid ng tulay. Ayun.
Hindi pa makakapunta yung mga turista dito. Ano pa, madumi pa. Yan, sana maayos rin tong lugar na to, ano. Ang ganda rin ang view dito ng Santa Cruz. Kung kabilang side naman ng MacArthur Bridge ang update natin. Hmm, mga ano dito, mga kabayo. Ayan. Itong parte na to, hindi mo mapupuntahan. Merong harang. Kailangan mo pang humakbang dito sa ano, sa barrier, sa railing. Ayan. Monumento ni General Douglas MacArthur. Pagandahin na rin to. Ayan. Ang dami mga homeless dun. Ah, baka masipa tayo ng kabayo. Ayan. Ayan. Pag nakarating na dito yung Pasig River Esplanade, mapupuntahan na to ng mga turista. Kaya kailangan ano rin to, maayos na rin, ma-redevelop. Ayun, ang mga ano dito, mga homeless street dwellers. Ayan, yung dadaanan niya. Ayan, oh, may mga ano pa, palm trees pa. Ayan. Ayan ang ruta ng Pasig River Esplanade. Quezon Bridge, uh, Arroceros Forest Park, at Ayala Beach. Ayan. Kailangan pa nilang linisin to, redevelop. Nakatambay na barge. Ayan. Kailangan alisin. Pero hindi naman siya mga ano talaga, mga bahay. Mga ano lang, mga karinderya, sari-sari store, ayan.
Ayan. Skyline ng Escolta. Tulay ng L R T one. Riles ng L R T one. Kung matutuloy yung Parex, yan, yan. Gagawin. Ito yung sa side ng Piatti. Yan. Medyo matagal pang magkakaroon ng ano dito ng Pasig River Esplanade.